Nga tulo lang na ka klase atong produkto. Adult, puppy sa pang-iro o kanida yung nukat para sa pang-iring. Kaya premium lines ta, sir, ha. So, dili na siya economy. So, pag ingon premium lines, ang mga ingredients ani is Imported, at the same time human grade.
Imported.
Ang buot pasabot, sir, human grade. Bisag kauno na sa tao, Pwede kaunon sa tao, okay lang.
Ah, buwa. Kaya ang iyang mga parang ingredients, oh, murag barley.
Oh, na. Oh, barley, na siya. So, karon sir, ang ato ang produkto is gikan pa nag Mexico, tapos natay planta sa kwan, natay planta sa Batangas, pero pang baboy lang to ug pang manok, ang mga boys mix. Oh. So karon, kanina sa atong gina-introduce ang ato ang produkto. Aside sa high protein ni siya, sa adult, sir, is 21% ang crude protein ana.
Oh, 21. Sa adult, sir.
Oh, yes, sir. Sa puppy is 27% ug sa pang-iring nato is 29%.
29.
Okay, aside from that crude protein, naa pod ni siya amino acids. Nga kung asa tabangan nga sa tabangan nga ang distribution sa require sa mga nga kinahanglan nun sa mga iro nato og iring sa pangadlaw-adlaw nga system nila is nasa like chromium, amino acid sa chromium, lysines og amin og kaning methionine. Kung sa asa pod kani silang mga vitamin minerals na ni is mutabang para sa mga mukuan sa mga sakit. Kasagaran sa sakit sa mga iro, iring is kidney.
Kidneys, oh.
Okay, parat man. Labi na kanang magkaon ka ng mga baratuhon, sigurado na na. Dira gyud na. Oh, so imbis na ang mabuhi og 7 ka tuig ang atong iro, matulo na lang.
<laughs> Kuha niya lifespan, sir.
Oh, Oh, mo. Ang lifespan sa iro sa ilahang kwan is 7 years.
Oh.
Pero sa ilahang year 21 years na. Pero sa to ang nga tao is 7 years. Mo nang lifespan sa iro. Karon aside sa vitamin minerals nga naa siya calcium, naa siya aside sa calcium, naa pa siya mga phosphorus, mga ingana, mao na yung mga minerals. Plus katong vitamins A, D, E, C, K para sa kinadlaw. Di siyempre kung magkondisyon gani kag manok, di ba?
Oh, hindi.
Oh, di ba kinahanglan calcium, kinahanglan ko Calcium.
May calcium kuan.
Oh, mao na siya. So, buot pasabot, sir, dili na mo kinahanglan maghatag pagdaghanag kay kwan, siguro magpaligo lang siguro ta sa atong iro kay basig gikuto na na o sa bisag unsaon kalami sa tuang bahog, kung gikuto gigutok ang iro, di gyud na siya mo.
Hindi siya manambok, no? Eh, paano na? Susupon naman to.
Tama. Bisag unsa ka premium atong produkto, kung wala gi altiman maayo atong mga mananap, wala gyud na siya. Okay. Karon sir, comparative siya sa katong kaning ato ang digestibility, di ba?
Daghan ingon kanang high density. Pag ingon high density, sir, gamay lang nga kaon, busog na.
Dayon, oh.
Mao pod ni atong produkto. Kay tungod premium siya. Pangitan, mukaon siya. Ang iyang po gamay lang. Mao na buot pa sa high density. Oh, mao na siya buot pasabot sa high density. Tapos at the same time, ay, sige, sige.
<clears throat> Nami kuan mo sing, nami set dan sing, sa 5. Madili na kamo palit og kuan. Eh, ano, set dan. Oh. Ang ano ni sir? Natay set dan.
Katong
Ah, i-separate na mo. Gabot ko hapin na gyud. 15 og 5, sir, 20. Sir,
Okay, continue ta. Asa na ta? Okay. In terms sa palatability or taste, ang flavor sa atoang pet foods is beef, tuna, and chicken.
Okay, tuna chicken.
Oh. Pero mas daghan ang requirements nga chicken dito sa atoang pang-iring kay tungod oil man gud na siya.
Oh, omega 3.
Oh, okay, omega 3. Okay, kaning ato ang produkto is dili pud siya ingon mahal. Oh, sa tanang premium siya ang pinakabarato. Okay. Kung mangutana ka sa kung ngano mang maingon man kag barato, sir, nga klaro man kayo nga kaning akong baligya ka Stirby 105 naman ang adult, ang ato
<laughs>
Price.
131.
<laughs> Dako ang price.
Oh, ngano maingon man kag barato? Okay, maingon kog barato tungod kay premium high dense siya. Kani man gud sa uban is daghanon pa nimo bahog pangitan, magbahog ka 250 or 1/4 gramos. Pero sa atoa 100 grams lang okay na.
Busog na siya.
Oh, so kung pananglitan, oh, ha, sample ah.
Ah. 100 grams usa ka adlaw konsumohon.
Oh. Halimbawa,
Adlaw
Ala katong gini.
Pila ato ang kilo is 131.
Kilo. Kulang.
Di na mahal na.
Mahal na.
So isa kilo sa 200, sa 100 grams. Pero tong sa kalaban na to is 250 man. 250. Pero tagpila ang kilo? 105. Okay, 105 times kay tungod kay kwan is 2.5 times 2.5. O di mas mahal siya, 260 to 50. Kay tungod sa kadaghanon kinahanglan niyang ibahog. Mao na siya ang diferensya. O mao na asa mas barato, ang 131 o 260 to 50?
Oh, 131.
Oh, mao na siya ang buot pasabot. Tungod kay premium high dense, gamay nga bahog, tama na sa kanyang nutrient sa iyang requirements.
Busog na siya kay tungod sa nutrients nga agi siya lawas.
Oh. Kung magbahog ka sa uban pero sa baboy, di ba? Kung premium 1.2 kilos lang. Pero kung economy, 2 ka kilo gyud.
2 kilo.
O, pero kung tong 8 kilos, wala napilito di.
Ako kay diferensya.
Dako gyapon ang diferensya.
Dako kayo.
Mao pod na ang buot pasabot nato dari.
Okay? So kana lang ang atong kwan, pero ang lami ani pasulay ninyo, i-promote ninyo kay para mabalan kung na sila feedback, either maayo or pangit, iingon gyud ninyo sa mga or tawag ninyo kay
Pero naa na siya pamphlet, sir.
Ay, naanay brochure, wala lang kaabot.
Sige.
Sir, moabot diri ang naay mga samples ko na ipadala namo sa inyo ha.
Ang bayawan dagan na kay mga iro gyud.
Oy, malagi ang tapos. So, kana siya magpadala mig samples diri. Walay problema sa pamphlets na ata. Na ako'y dala price stick dira ron og kwan, pwede na nako ibilin to, sir, para diri.
Sige, sir, sir, oh.
Para di na ta magpadala diri. Ah. Karon, naay programa gihatag sa inyo si Ma'am Daday og Newtech, naay target. Oh, so ang pinaka maximum target is 50 bags assorted.
50 bag assorted eh.
Oh, assorted na siya ha.
Record niya. Ah, kana, record yun ah.
I-record yun ha, assorted.
Okay,
Assorted na ha. Example sa assorted, 20 ka puppy, 20 ka adult, pulo ka cat, o di 50.
Na.
I-times 30 ni mo na, kay 30 pesos man ang ihatag na incentives. So, 50 times 30. Kada bulan ha, so albalangitan. So, go January 14 to February 14. O, kano sa nabutin yung stock? 12.
12 ito.
Okay. O, so mahuman, February 12.
12, oh.
Okay, isa ka bulan man. Okay. Kung na-hit ninyo ang 50 bags ninyo, na kay 30 pesos kada sako. So pila man na? 30 times 30 times 50 bags.
1.5.
1.5 kayo. Okay?
Sir.
Pag nakaabot mo sa 50 bags, napa mo'y additional dayon nga 1 piso per kilo. Okay, example.
Mo pila kilo tanan na.
Oh, pila ka kilo tanan tong 50 bags na na. Example, palitan tong 20 ka adult kay 25 kilos man na times 25 na kay 500 pesos. Piso man, additional. Oh, sa 50. Okay.
Sa 50.
Pag maabot ka sa 50 ka sako, na kay piso dayon nga additional.
Oh.
Aside atong 15 ganina.
Lahi ito.
Alay, pa dito.
Lahi po to.
Additional ni.
Inyo, ana.
Additional, oh.
Additional ni.
Ah.
Karon,
Katong 1.5 maigong ang hit.
mahit oh.
Mahit na.
Oh, mahit na, mahit.
Karon kung naka 50 bags ka, naar pa kay additional.
Oh, nakay hit yung 1.5.
Piso. Basta 50 ba? Oh, Per kilo.
Napakay 1 peso per kilo.
Kilo. Oh, computer lang.
Plus 20 times 20 ka puppy times 20 kilos man na.
Oh, so
400. So 500 plus 400, 900 na.
Na, 900.
Oh, kung sample lang na nga. Oh.
Sample dayon nga pulo ka cat. Yeah, times 15 kilos naman na.
Ah, cat.
15.
150.
Oh, kita.
Okay, i-plus 400 plus 500, 1,050 plus
Oh,
1.5.
1.5.
Oh, kana mo na may kami.
Mao na inyohang mao na inyong madawatan nga Incentives.
Oh, madawat. Oh, mo na. Walang Kamot lang yung kusana.
Okay? What if What if sir, isa, what if sir, isa gatos?
Kay ka mo. Oh,
I-times 2 lang na.
Times to.
5-1 kayo.
5-1 ninyo ah.
Dili ba buhi kayo? Pati uyab dira mabuhi ba?
Divide 4. Mil dos
Oh.
Ano? Ay, additional.
Happy?
Ah, happy sir.
Happy?
Oh.
Plus. Oh, napay plus.
Plus.
Agawi nga.
Pagwapuhay ta, pag makita na ko, makasuroy ko, makita na ko tsada, tsada kay pagkabutang ninyo kanang inyo gyud gipagwapa hasta akong poster. Unya ang kwan giana gyud ninyo, oy, naay Jollibee.
Ah,
Uy.
Kung unsay gusto ninyo nga akong i-treat ninyo, paniudto or panihapon ba? Sir, panihapon, timing sir. Dili ka tulog sir, oh. Lami kayo ng lechon manok sir, unya tanduay sir. Pwede!
Parang inom sir, wa kana.
Ah, di ako lang pampol. Kung pwede unsay gusto ninyo.
Oh, pwede, unsay gusto.
Kay naganahan man ko sa inyong pagplastar. Okay, unya tanaw pa na, unya natanaw pa na ako, uy ga 60 ka sa ako ay. Dili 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 ko dili dili sayang ako ang paghatag og ato ang pang pangpanihalipay.
Dito.
Oh. Plus, kung makaadto pa gyud mo dito, katong press gihimo na mo pero kay layo daw mo, pero pwede ta mo adtuon gyapon dire. Okay? Na pero pero pag abot December na nahalitan, na straight yun ninyo ng 50 bags kada bulan times 12, 600 bags.
Pwede.
Pag nahit ninyo na sa kuha, sa tibok tuig ha, nahit ninyo ng 600 bags sa tibuok tuig 2024, na mo'y gift pack sa kuha.
Post, i-post na to nagmayo ng i-post na to nagmayo ng
Gift packs, ha?
Kuha no.
Kuha na sir.
Kuha kay 600 na ako sa katuig mo pod.
Minimum lang ganyan ako 50.
Minimum no. Mas maayo, mas sobra pa.
Hindi, kung manubra ka, wala may problema kay na may incentives.
Oh, incentive. Kwarta naman po ninyo na.
Oh.
Oh, no bra, kay na may kuan.
Oh.
Incentive.
Pag once mahit pag yun ninyo ni 600 bags, na mo'y gift pack sa kuha sa December.
Ano?
Magkaon tag lechon, mag Christmas party man gyud ta sir, di ba? Kaon tag lechon na pag yun tay gift packs. Okay?
Bati kayo.
Kumbati gyud kayo.
<laughs>
Nya, mo na akong kwan, tabangi lang ko ni, tabangi lang ninyo.
Post gina if
Post. Siguro Makaika man mo na.
Post lang ninyo. Maka-income man mo.
Pwede, pwede, ano-
Palitan kung naay tindahan nga gusto mag-display. Pero na naman may arrangement ana sir no? Oh, pwede gyapon.
Kabalo naman mo.
Pwede pwede ano sir no, ikuan sa social media sir.
Lahi na pud to siya.
Ikuan sir.
Ambot unsaon na ni ma'am sa inyo ah.
Wala ba picture ba i-post ba sa Facebook ana wala.
Pwede.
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 Pwede ka mag-Facebook, Facebook.
Oh, para
Ah, kani, natay ambasador sa Panay si Jiro Gabasa o Pack Leader K9. Jiro Gabasa, Pack Leader K9.
Zero ba sir?
I-follow lang ninyo yung page.
Saan siya?
Makita na ninyo i-vlog. Pag i-share na na ninyo, i-share na ninyo.
Ah, kuwan na siya, vlog.
O, ga-vlog na siya sa Nukan.
Luka niya.
Na ana siya, siya yung endorser na to.
Pwede ko sa post sa Facebook, okay na.
Pwede na.
Oh, pala,
Para makusog inyo.
Oh, gani.
Kaya naman makaikaman mo na.
Oh. Pananglitan, mag-vlog siya.
<laughs> Kana ubang nga page, di ba?
I-share naman lang na ninyo.
Diba? Kana.
Sing ano siya vlog?
Nyuka sila.
No.
Jiro.
Jiro.
Jiro Gabasa.
Jiro Gabasa.
Gabasa.
Gabasa. Ah, Jiro Gabasa.
Gabasa, oh. Oh, akong kanon na napakita na ko iyang ko na.
Vlog vlog siya sa
Oh. Pakidel ko. I-share lang ninyo, bali i-like nyo, i-follow nyo siya din share.
Jiro Gabasa.
Tara, tara Jiro Gabasa. Bugay na. Nara.
Ah, Joseph Jiro.
Oh.
Ah, Joseph Jiro Gabasa.
Oh, picture eh.
Ako ra video.
Picture eh. Kani.